Yung naging ano, parang gateway para gumanda ang buhay ninyo?
Nung nag-DPWH kami.
Ayan, okay. Paano yan? Paano kayo nakapasok doon?
Yes.
Bali, nakapasok kami doon, nag-bid lang at saka nagkaroon ng opportunity at ginanda lang namin po ang gawa namin.
Pagsapubliko ng mga Discaya sa kanilang mga ari-arian, ginamit ngayon laban mismo sa kanila at ito'y paiimbestigahan ng BIR at ng Bureau of Customs kaugnay sa mahigit na 40 mga luxury cars na ipinakita nila sa publiko. Kaugnay dito, may banta si Senador Rodante Marcoleta na kukumpiskahin umano ang mga ito.
Babalik.
Eh kung sabihin, wala na ho eh.
Aba, eh, di kukunin ko lahat yung ano mo. Lahat.
Yung mga mamahalin na sasakyan, gano'n.
Kukunin ko lahat yung
Disgrasya. Kaya ang kontraktor na si Discaya? Ito, dahil sa pagsapubliko nila sa kanilang mga ari-arian, ay iimbestigahan sila sa BIR. Nako, grabe to BIR. Imbestigahan sa BIR at sa Bureau of Customs. Dahil imagine, mahigit sa 40 mga luxury cars. Imagine, sa isang buwan, meron tayong 31 na araw. Ibig sabihin, kahit ba bawat araw, iba't ibang sasakyan gagamitin, ay lagpas pa, di ba, ang nasa kanila na mga sasakyan. Oh, so, pa-iimbestigahan daw at may sinabi si Senador Marcoleta na yung mapatunayan na mga mangnanakaw sa kaban ng gobyerno, lalo na yung mga contractors at sino man ang mga kahati sa kanilang kasunduan, eh dapat umano bawiin ang ninakaw na salapi. At kung sasabihin wala na yung kanilang mga ari-arian daw. Ang tanong, kayo, naniniwala ba kayo na mapanagot talaga ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga kawatan sa kaban ng bayan? Yes or no lang yan sa ating boses ng masa. No? Pwede ninyong pindutin. Ngayon, pakinggan natin ang bahagi sa interview ni Ted Failon sa Bureau of Customs dahil Iimbestigahan ang kontraktor na Discaya matapos nag-viral itong interview nila ni Corina, interview nila ni Julius Babao na noon nang sinabi ni Mayor Vico na may bayad daw umano yung milyon-milyon. Pero sabi naman ni Julius Babao, di daw totoo na ganun kalaki na binanggit ni Mayor Vico. Okay, Sotto. Pakinggan natin ang bahagi sa interview ni Ted Failon.
Ating linya ho ngayon, mga kapatid, ating pong gambalain kahit na po pista opisyal, si Customs Commissioner Ariel Nepomuceno ng Bureau of Customs. Maganda umaga po, Commissioner, at salamat sa panahon kahit na pista opisyal. Salamat, sir.
Magandang umaga rin po, Sir Ted, Ma'am Maricel. Good morning po. At sa ating kababayan.
Opo. Opo, salamat sa panahon. Ito ho muna si Maricel. Go ahead, Maricel.
Good morning, Commissioner. Sir, ididiretso ko na dun sa mainit-init na, hindi pala mainit-init, mainit talaga na
Good morning po.
Mainit talaga.
balita. Ano po, yung tungkol po dito sa mga Discaya. Eh kasi lumabas po yung kanilang mga panayam, etong sina Sarah Discaya, yung pong contractor, ano, na nasa apat na po pala, 40 yung luxury cars nila na nakapark. Ano po, ito po ba eh, anong plano po ng Bureau of Customs?
Yun po, mahaba ho talaga storya ho niyan. Marami po mga na-raid na bago po ako dumating, ano, mga anim hong car exchanges, hindi lang po yung naririnig natin lagi na Autoball, Autocam, meron pang R33, way back 2023 pa ho yan. So ngayon po, ang ginagawa po natin, dahil kakakuha ko pa lang po ng aking legal team last week, nagpapasalamat naman ako dyan, ano? So, naiparelease na po natin yung 30 dun sa 600 plus po mga sasakyan. Kaya lang ho, tinitingnan ko rin ho, siyempre upang hindi po maulit yan, kung bakit nangyari yan, ano? Kasi napakatagal po niyan, 2023 po yun, ano? So bilang balita po dun sa ating mga kababayan, sa tanong niyo po, meron na pong 30 na
2023, 2024, 2025, hindi, napakatagal. Ha? Paano nagiging napakatagal na yan kung 2023?
naparelease po tayo, subalit marami pa ho tayong dapat ipahabol. Yung mga local purchase naman, yung iba nga po, nagpaparepair lang pala dyan na, kumbaga na hostage dyan sa area.
Pero may mga sasakyan nito, 100 million ang halaga, grabe, you know?
Isa-isa ho natin yan. Subalit, again, hindi naman po ito alibi.
Sir? Opo.
Hello?
Sir,
At maliban, naalala ko talaga yung pahayag sa isang pari Order of Preachers noon, no?
Sabi niya, the more nga meron tayong mga bagay na marami, oh, the more umanong mauuhaw tayo sa mga pangangailangan. Oh. Imagine, mahigit 40 na mga milyon-milyong sasakyan.
Oh.
Walang galang na ha. Gusto lamang po kasi namin sana mag-zero in doon po sa kaso noong mga Discaya. Ito po yung contractor na involved.
Mm-hmm.
Yun pong apat na po na luxury cars na naipakita po nila dun sa mga panayam. Ito po ba ay ano po ang plano ng Bureau of Customs? Ito po ba ay sisilipin din natin?
Opo. Ma'am, yung mismo particular ng Discaya, <clears throat> to be honest, siyempre, sa dami po niya, hindi ko po nakita yung mismong detalye niya. Subalit, titingnan ko po yan kagad bukas pag meron akong pasok kami, no? Along with the other consignees or owners dyan sa area. Himay-himay po natin yan. Again, yung mga, of course, hindi naman po dapat palabasin lahat for the sake of the pressure na ilabas yan, ano? Yung mga dapat namang meron violation dyan, of course, dapat panagutan po yan ng mabilis. Yung mga dapat naman po maparilis, naparilis po natin. Yan naman po sa Discaya. Tingnan ko po particular po yan. Ano? Hindi ko po nakita yung detalye po mismo ng yung consignee po niyan or owner po niyan.
Ah, okay. Ganito, ah. Ganito, kalaruin ko lang, Maricel, kasi parang medyo merong
Yes, sir. Mm-mm-mm.
pagkakaiba, no, ng sagot si Com. Ito, yung binabanggit ni Commissioner Nepomuceno, yung mga nagbebenta ng mga mamahaling sasakyan, kumbaga sa gray market kung tawagin, na nagkaroon na po ng pagsalakay dati ang taga-customs, kung saan po may mga claim dito ng smuggled, may mga claim dito ng mga undervalued, may
Mm.
Mm-hmm. Tama ho.
claim naman ng mga legally purchased, pero hinahawakan pa rin ng customs. So ito yung inyong binabanggit, ano po ha?
Opo, opo.
Naikapo ninyo ay ngayon inyo na po sinusuyod at inaalam ilan ba talaga dito ang smuggled, ilan dito ang undervalued, at ilan po yung legal, Commissioner.
Tama po. Ho. Since 2021 po yan. Ho.
Po. Okay, ngayon, ito pong
Ano ba talaga, 2023 o 2021?
separate na issue na ito pong, kung inyo pong napapanood ang mga balita, opo, kung saan po naman, alright, ito pong pamilya nila Discaya na may may-ari umano, ano po, ng ilang pong mga construction companies,
Oh.
Mm-mm.
and then ito pong si Sarah Discaya na tumakbo pong mayor ng Pasig, bago po maghalala, nagkaroon po ng mga features sa kanilang buhay at doon po, hindi naman maitatanggi na kanila pong ipinapangalandakan ang kanilang koleksyon sa mamahaling kotse.
Pasig.
Okay. Ngayon, kung panonoodin natin ang video, meron po silang mga, kumbaga, ang tawag dito ng mga iba, eh, mga mamahalin na hindi naman dito binili kasi walang mga dealer yung iba mga dealers hindi nagbebenta ng ganito. Kagaya po ng Rolls Royce na Cullinan model na ang sinasabi po, ang loob nito eh, Hermes pa na mga klase po ng mga ginamit ng mga leather seats.
Hermes.
Ang dami po nito, 40 ito. Ang tanong po ng iba is that kung ang customs dati-rati pa, eh, madalas mabilis mag-issue ng letter of authority para puntahan yung mga bahay ng sinasabing nag-aari ng mamahaling kotse para alamin kung nagbayad ba yan ng meron ba certificate of payment sa custom yan? Yan ba, eh, saan mo ba binili yan? Paano pumasok yan? Saan pumasok yan? Dito ho sa mga Discaya, ano pong balak po ng inyong kagawaran, ng inyong bureau?
Oh, ganun po. Iba ho pala yung pinag-usapan po natin. Sorry po. Ano. Ganun po, since na-open naman po yung impormasyon dyan, patitignan ko po kagad, makakaasa po kayo. Subalit, Manong Ted, yung
Ah, kaya pala ang sagot niya paiba-iba kaugnay sa 2021, 2023 dahil yung mga luxuries na mga nakonpiska ng custom ang nasa isip niya.
kapangyarihan po ng BOC sa pamamagitan ko po, yung LOA pwede kong gamitin kagad yan kapag commercial establishments po ano, or warehousing. Subalit pagbahay na po o residential
Oh.
bahay po yan. Kailangan po natin ng korte po dyan. Titingnan po natin.
I see.
Apply po naman natin yan. Kaya lang, kung pwedeng wag na ho natin muna i-telegraph at nandiyan na rin lang ho.
<laughs> Opo, opo.
<laughs> Titignan po ko po kagad.
Opo, opo.
Ngayon ko lang po na narinig. Sorry po, inaamin ko. Nakapokus po ako dun sa ano ho talaga eh. Yung 640 vehicles since 2021. Ibang bagay
So yung mga bihikulo na mga luxury car din, no? Mga luxury na mga sasakyan na nakonpiska ng Bureau of Customs. So ang pinag-uusapan dito, yung mga mamahaling sasakyan din nila ni Discaya, yung kontraktor na nag-viral.
po pala yun.
Opo, opo, opo. Yes, sir, yes, sir. So, kasi itong si Maricel, eh, kanina pa, sabi ko sa kanya, itanong mo na lang kay Commissioner kung talaga interesado ka malaman ito.
Oo.
So, sabi nga ni Commissioner, ibang topic yung kanya binabanggit kanina. Akala niya, pareho ito na parang dealer din na sinalakay ng dati mga tauhan ng customs.
Mm.
So, sabi ho ninyo, Com, itong isyong ito, kasi nga ito'y mainit at marami nagtatanong, di ba, sa social media na anong balak dito ng customs?
Yeah. Oo.
Anong balak dito ng gobyerno?
Mm.
Anong balak dito ng BIR? Kasi nga ito, may visuals naman eh. Kitang-kita po yung mamahalin.
Yes.
Pero kaninyo, ang handicap ninyo kapag po private residence, hindi pe pwedeng katukin ng customs, kinakailangan ng court order.
Kailangan po. Tama po yun. Iba po yung treatment po doon. Pero makakaso po kayo. In fact, last week, pinag-usapan na namin, pero hindi po yan mismo sa Discaya. No? Tinitingnan ko nga po yung sa social media. Clue po yan eh. Hindi lang po sila. If we can work backwards kung saan po yung pinanggalingan nun. But makakaasa po kayo. Actionan po natin yan. No?
Ko na-interview sila sa Bilyonaryo Channel, tinanong, yung pera ninyo ngayon, gaano na kadami? Sabi ni Mr. Discaya, katulad daw umano sa title ng kanilang channel, Bilyonaryo Channel. Grabe ano? Sa interview nila ni Julius Babao, noon umano naghihirap talaga sila. Kahit pa pambayad ng renta, umabot sa punto na nahihirapan sila. Pero nang tinanong ni Julius, kailan sila naging mayaman? Noong sila'y nag-DPWH daw. DPW. <laughs> Oh, DPW. Sabi niya. So, nagkontraktor. Pinagaling nila noong una, how about sa mga ibang mga construction nila? At sila'y bahagi sa talaan ni Pangulong Bongbong Marcos. So mapanagot ba ang mga taong ito? Ating tutukan ito, mga kapatid. Tuloy natin.
Okay. Sige po. Sige. So, sige, bago po ako tumuhay dito po sa agricultural smuggling, ano ho, na ngayon nga ay nagpapatuloy po yung investigation in the Senate. Dito po sa mga sinalakay dati ng customs, kaninyo, nag-iinventaryo po kayo dito. May balita na ho ba kayo nga doon sa meron namang mga legal na nadamay, pero yung nga naiipit at ang iba po ay nagreklamo na po sa inyong tanggapan, Commissioner?
Tama po. Actually, 2 weeks ago, nag-meeting po. Manong Ted, bigyan ko lang kay background.
Opo.
Bukod po dito sa kaso po na to, again, hindi po ito alibi. Gusto ko lang po maunawaan ng ating mga kababayan. <clears throat> Ang minana po nating mga kaso, malalaglag po kayo sa inyong upuan ngayon, eh, 9,000 cases po. Since 2021 ho ata yan. So isa lang po ito. So pinababantayan ko na po yung, of course, priority po natin, yung mga high-profile cases na tinatawag, kagaya po nito. So kaya lang, hindi naman natin pwedeng pabayaan po yung iba, no? Along with the resolution of these cases, kailangan po natin bagong team. So ang magandang balita nga po, meron na po tayong bagong team sa legal services po natin na ayoko naman pagbintangan po yung dati, ano, ako naman moving forward. Ito po yung aking bagong team na ay untangle po natin yan, isa-isahin po natin yan. Isa po ito doon.
Ito po, 640 vehicles nagsimula po ito. Ang na-release na sa mga may-ari, bago pa man ako dumating, eh 250. Iba't iba po yung dahilan kung ba't na-release na po yan. Yung iba po ay talaga po nakita, may mga Toyota po dyan na Fortuner, yung mga ganun po. Meron naman po iba as reported, nagbayad po ng mga kaukulang buwis. Pero hindi ko na po muna makikita kung tama ba yung pinagbayaran ako kasi na-release na po yan.
Opo, opo. Opo.
So nung nag-meeting po kami 2 weeks ago, nangako sila sa akin na magpapakita sila ng resulta within 2 weeks. So tama naman po, last week nakapagpa-release po sila ng 31. Again, iba't ibang dahilan po yun. Kung tama po yung pinagbayaran po nun, hindi ko pa po makikita sa ngayon po yan. So with the new team, titingnan po natin kung paano po yung mabilis na pagkilos at tama rin naman po, hindi naman po pwedeng mabilis lang, parang nirarush ng walang dahilan. Ano po.
Opo, opo, opo. Sige po.
So, yun po ang sitwasyon po natin. Ano po ito? Anim pong ano to, anim na mga kumpanya yung involved dito, starting with R33, Autocamp, may AC, Gongmiao, Topcar, ACH at Autovolt po.
Opo.
Simula 2021 po yan.
Okay, pero meron po talagang smuggled. Meron po talagang hindi ho nagbayad ng buwis dito ng mga mamahalin po gaya ng sinasabi ng iba na mga opo, meron po talaga.
Tama po. Meron po, kung pagbabasihan po natin yung inisyuhan po ng WSD po, meron pong tinatawag na probable cause yun, 293 po yun. Sa ulat po sa atin. Ano? So, <clears throat> meron naman po, kumbaga, mga potensyal na talagang hindi nagbayad ng tamang buwis.
Opo. At ano po ang disposisyon dyan? Kailan po ito malalantad para po idaan na sa ano sa subasta o auction yung klaro po ng mga ano ito ha, Sela, Lamborghini,
Opo.
Mhm.
Ferrari, McLaren na mga talaga namang ipinapangalandakan ng mga may may-ari niyan, tapos nasa mga dito sa mga display no nung ibinebenta na sinalaki ng customs at klaro na talagang smuggled.
Mga luxury.
Kailan po matatapos kaya ito, Commissioner?
Opo. Hindi ko po mapangako sa ngayon po. Basta ang kaya ko pong gawin po talaga, ang direction ko po ay i-auction po yung pwede na po nating i-auction.
Mm. Mm.
Dahil <clears throat> hindi po ako niniwalan dapat po sa akin po yan, sayang naman po yung pagkikitaan po dyan. Ano?
Mm.
Provided, gagawin po namin ng tama po yung auction. Ibig sabihin niyan, tama yung minimum of floor price sang-ayon po sa merkado at sang-ayon din po doon sa meron pong kumbaga magiging interesado po mag-bidding.
Mm. Mm.
Ano?
Mm.
Kaya ko lang po commit, Manong Ted. Again, pinagbigyan niyo ako noong nakaraan, bigyan niyo po ulit ako ng another at least 30 days, mararamdaman po natin yung at least sa aspeto na po itong mismo, magkakaroon po tayo ng magandang pangyayari na po rito with my new team, magsisimula na po sila magtrabaho.
Mm. Opo. Mm.
Again, hindi po alibi ito, no? Napakarami po nating iba't iba pang kaso, 9,000. Pipiliin namin din yung mga priority na mas mapapaigi po yung ating bureau para sabay-sabay po natin galawan po yan.
Opo. Mm.
Ang dami po nating inaayos, Manong Ted.
Okay. Opo, 9,000 na kaso, lahat na po ito ng kaso ng smuggling, pati agricultural smuggling. Com.
Tama po, tama po. Nationwide po yun. Nationwide po yun.
Okay. Opo, opo.
9,000 cases.
Sige. So dito po, bago ho natin puntahan na po itong magiging hearing in the Senate. Sir, yung dalawang Bugatti, kumusta na po? Kasi sinubas na ninyo, pero mukhang walang taker. Nasaan na ngayon si Bugatti, yung dalawa? At saka ano ho ang nangyari sa investigasyon ninyo?
O nga ho eh.
Opo.
Oh, tama po kayo, dapat i-auction na as soon as possible. Ang minana ko po dyan, nagkaroon na po ng dalawang failed biddings po yun. Ano?
Mm-mm.
Again, by procedure, di ko na po kukwestiyonin po muna yon. Kung yan ba'y inayos na mag-fail, mahirap po magbintang, ano po.
Mm-mm.
So by procedure po, pwede na pong i-negotiate yan. Binantayin ko na lang po yung minimum price. Magkaiba po yung binibigay sa akin, isang 150, isang 180 million per unit. So kapag naman justifiable po yung 180 million, eh parang 400 million plus ata isa niyan.
Mm-mm. Mm-mm.
Hindi ko po alam kung safe na ba yung 180 million, kung yan naman po ay justifiable. Kaysa naman po nababaha po dun eh, sa Port of Manila eh. In fact, last week baha, kahit po ako, hindi nga ako nakapasok.
Mm.
So, hindi po maganda ating stories doon, baka lalo mag-depreciate yan.
Mm. Opo, opo.
Kailangan i-auction na po natin as soon as possible po yan.
Sige, so yung investigasyon kaya, umusad kaya, Kom, dito sa bakit naipasok yan, hindi nagbayad, obviously, ng tamang buwis at nairehistro sa LTO?
Manong Ted, aminin ko po, ngayon pa lang po tayo magsisimula dyan kasi kailangan ko po talaga ng bagong team po kasi again, wala akong pagbibintang, eh nangyari po yan na alam niyo na iba po yung team na nandyan.
Okay. Mm-mm. Mm-mm. Opo.
Kailangan po yung akin talagang team na pinagtitiwalaan ang magsagawa po ng investigation po.
Opo. Opo. Opo.
Sisimulan
Oh, so dapat linisin din ang nasa hanay ng Bureau of Customs. Linisin din, kung maaari, ang nasa hanay ng BIR. Dahil kung ika'y negosyante, alam na alam talaga na may uupo sa BIR. Alam na alam yan ng karamihan. Kung labi na, kung construction, supply, nako. Kaya dapat magaling talaga ang bookkeeper ninyo.
na po natin yan bukas po.
Opo, sige po. Naunawaan po namin, Kom. Naunawaan po namin. Sige, ikaw muna, Sel, please. Oo.
Commissioner, puntahan ko lang yung ano ha, itong mga agriculture products na na-smuggled. Yung pinaka-recent po na nahuli nyo ay nangyari noong August 15. Ito po yung 5 na containers na merong mga smuggled agricultural products. Saan pong bansa nanggaling ito, sir?
O, so China po, ito po ba yung sa Subic pinag-usapan po natin?
Yes, sir. Sa Subic po. Yung merong mga preserved fruits, frozen meat, at saka po yung mga isda and vegetables.
Ano po yan?
Oho. Ano po yan eh, minisdeclare po nila yan na supposed to be mga, yung po mga, ano yung mga fishball, yung mga ganun po yan ang declaration yan. So, iba-iba po yan. Anim ho talaga yan.
Mhm.
Lima pa lang ho yung ating na-condemn. Pinabilis po natin yan kasi kailangan gawin na po yan. Tsaka statement po natin yan doon sa mga nais pa hong gumawa ng ganyan at talaga pong siseryosohin po natin yung ganito, no? Total of 6 containers po yan sa consignee sa Street Thai Root Crops Trading. Subalit ganito po rin yung aking pinag-utos nung last week kung bakit medyo tumengga po ito eh. Doon lang hanggang sa yung pagpa-file po ng kaso, nakalagay lang sa ulat sa akin ay recommended for filing of cases.
Mhm.
So it seems wala pa hong nakasuhan talaga. Dapat pag kinasuhan natin para seryoso po at matigil po ito. Yung registered, at least yung registered owners at yung mismong brokers din, ano? Kung kinakailangan, pag nakalusot na ito sa puerto, ibig sabihin may kasali na pong BOC dyan, kung kinakailangan. Subalit ito naman po ay nahuli pa po ito sa loob ng puerto po natin sa Subic, kaya wala pong BOC po doon na kumbaga damay po dito, no? So kaya lang, wala, hindi ko nakita yung pangalan ng broker or brokers po nito. Kaya pinapabalik ko at pinapareview ko ito.
Mm.
Na-condemn na po ito dahil yung lima, may certificate of not fit for human consumption. Ibig sabihin, hindi na po yan pakikinabangan. Yung isa, hinihintay pa po yung ganun certificate din po from the Department of Agriculture.
Mm.
At isasabay din po yan pag nakuha na po.
Pero mm.
Akong, Mang Marcel, kung banggitin, upang warning na rin po talaga, no? Kasi alam niyo, ang smuggling cycle po yan. Iba't ibang level po yan, no? Ang pinakadulo po, sangayon sa ulat, pagdating sa condemnation, na ilulusot pa rin po yan, ano? Kaya beginning September 1, ang instructions ko, pinag-utos ko po dyan, i-YouTube live na po namin yan upang, alam na, kung 2 oras sinisira yan, 2 oras naka-live po yan for transparency.
Mm.
Nang hindi 5 minutes lang, tapos maaari lang naman, hindi ko sinasabing ganyan, no?
Mm.
Maaari ilusot after 5 minutes, mahirapan na po pag ginawa po natin, napapanood na po natin yan.
Oo. Pero sir, ano kaya ang nangyari? Kasi itong August 21, August 15 na sinabi po ninyo na nasira ng mga frozen meat, mga smuggled agri-products galing China, parang ganun din yung kwento eh, noong July. Yung mga containers din na nasa bat, dyan din po sa Subic Port, China rin ang galing.
Tama po.
Saan po kaya nagkakaroon ng problema? Bakit lagi na lang may nalulusot na ganito?
Tama, komplikado talaga, ma'am. <laughs> So, may kikita po talagang
Oh. So, komplikado talaga. Dapat may managot pati na dyan sa loob ng Bureau of Customs.
gagawa po ng paraan. At at the same time, wala naman po talaga nakakasuhan na ika nga, napopusasan, eh napaka-lucrative pong negosyo po na to talaga. Kaya makakalusot at makakalusot kapag hindi po talaga in place yung marami po itong aspeto.
Yung sinasabi ko pong digitalization, isa po yan. Yung pre-shipment survey, isa po yan. At yung, of course, yung pag mamanipula kasi ng dokumento, kagaya po nito, ang bill of lading nito, eh, dim sum, mga ganun po, ano, pero ang laman pala, carrot, broccoli, meron pa hong frozen fish po ito. So, ano po talaga ho, pag ang sistema may butas talaga pong i-take advantage po yan. Ang smuggling naman po, kaya nangyayari yan. Napakalaking kita po yan. Kaya nga dapat every step of yung possible po.
Oh, so ang pinag-uusapan na nila dito ang mga nakonpiska na illegal na pumasok na mga galing China, no? At nauna nang sinabi na ang mga sasakyan sa Discaya family ay iimbestigahan din ng Bureau of Customs. Ang makakatulog kaya sila, lalo na sa pahayag ni Senador Marcoleta na kung mapatunayan, dapat babawiin daw ang pera, lalo na sa maanomalyang flood control. How about kung ubos ang pera, yung propriedad daw, yung properties?
Ano yung naging ano, parang gateway para gumanda ang buhay ninyo? Ano negosyo niyo?
Nung nag-DPWH kami.
Ayan, okay. Paano yan? Paano kayo nakapasok doon?
Bali, nakapasok kami doon, nag-bid lang at saka nagkaroon ng opportunity at ginanda lang namin po ang gawa namin.
Pagsapubliko ng mga Discaya sa kanilang mga ari-arian, ginamit ngayon laban mismo sa kanila at ito'y paiimbestigahan ng BIR at ng Bureau of Customs kaugnay sa mahigit na 40 mga luxurious cars na ipinakita nila sa publiko. Kaugnay dito, may banta si Senador Rodante Marcoleta na kukumpiskahin umano ang mga ito.
Babalik?
Eh kung sabihin wala na ho eh.
Aba, eh, di kukunin ko lahat yung ano mo. Lahat.
Yung mga mamahaling sasakyan, gano'n.
Kukunin ko lahat yung meron.
Okay. So, sabi ni Mrs. Sara Discaya, naawa umano siya sa kanyang mga anak at sabi niya, huwag agad-agad maniniwala sa anumang mga komento sa social media. Bukas, no, yung interview kaugnay sa mga sasakyan nila na mga mamahalin talaga ating ipapakita. Sa pagkakataong ito, pasok na tayo sa punto por punto para sa ating mga kasama. So, ang katanungan natin, boses ng masa, naniniwala ba kayo na mapanagot ni Pangulong Bongbong Marcos ang magnanakaw sa kaban ng bayan? Daming dapat bigyan ng pansin. LTO, Oh, ang sa Bureau of Customs, DPWH, DPW, o sa mga engineers, no? Sa ay meron pang lumabas na balita, Mayor versus DPWH Zamboanga del Sur. Oh, ito, kanina ito. Kanina to. So, pasok muna tayo mga kapatid, lalo na BIR din. Oh. Oh. So, abangan natin ano ang susunod.